Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto na naman, sender natin ay isang lalaki. Puro malalaki yung ating sender tonight. Ayan, idol, sino ang mas mael? Babae or lalaki? Pasagot, idol, kasi gusto kong malaman. Avid fans mo ako, sana manotice. So, ang katanungan niya ay kung sino ba talaga daw ang mael, ang lalaki or isang babae. So, syempre, <laughs> bibigyan natin yan ng topic natin mga kasawi, ang ating sender. For me mga kasawi, para sa akin, mas mael po ang isang babae kumpara sa mga kalalakihan. Alam niyo ba kung bakit mga kasawi? Ang isang babae kasi kapag once na eto ay nakapag first round na mga kasawi is mga ilang minuto lang yan, 20 minutes, 30 minutes. Alam niyo ba, humihingi na ulit ito ng kalabit kay mister. Kasi nga dahil mas mael talaga ang mga kababaihan. Yan, legit yan mga kasawi. Siyempre may mga kababaihan naman, pero madalang na ito mga kasawi na mas mael ang mga kalalakihan. Depende yan sa mga kababaihan. Pero para sa akin, mas mael talaga ang mga kababaihan kasi nga mas mahilig silang mga labit. Lalo kapag ka nabitin sila sa first round na ginagawa ng isang lalaki. Hindi ito nakatikim ng romance o tinatawag na performance o foreplay ng mga kalalakihan dahil nga mabilis silang pumutok. Ayan, pareha silang mabilis. So, ang ending, hindi pa nagiging satisfied ang isang babae. So, bitin pa ito pagdating sa foreplay na ginagawa ng mga kalalakihan. Kaya ang nangyayari mga kasawi, sa second round, kahit na ang lalaki ay hinang-hina pa ito, sila na ulit yung mangangalabit sa isang lalaki or sila na mismo ang gagawa ng performance sa isang lalaki na foreplay para ang isang lalaki ay magkaroon ito ng L na ulit, 'di ba? Dahil nabitin si Mrs. sa ginawa ninyo sa first round dahil napakabilis. So, yan po yung suggestion ko. About naman din sa lalaki mga kasi na bakit mas mael ang babae. Siyempre, mga kalalakihan kasi kapag once na sila ay nakasabog na or nakalabas na, so ang ending niya, nakokontento na sila na kahit 1 hour, 2 hour, 3 hours, 4 hours na wala na itong hana-hana dahil sa kanila ay nakaraos na sila sa first round, 'di ba? Kaya ang mga kalalakihan ay nakokontento na sila na yun lang. Kaya 'di ba kung mapapansin nyo, mas talagang mael ang mga kababaihan dahil sila yung mahilig talagang mga labit kay mister pagdating sa second round. Tatandaan niyo yan mga kasawi dahil legit talaga etong ating sinasabi. Pero sabi ko nga sa inyo, depende yan po sa mga kababaihan ha. Kadalasan may mga babae din naman na hindi mael, kontento na sa first round. Pero kadalasan mas karamihan na talagang ang babae ang nangangalabit sa second round. Kasi ang mga lalaki sa first round, sila yung talaga nangangalabit kasi gusto nilang makalabas eh. Sila yung talagang atat na atat, takam na takam na makatikim Dahil ando na sila na EL na. Pero kapag sa second round, si Mrs. na talaga mismo ang mangagalabit sa inyo dahil mas mael talaga ang isang babae kumpara sa mga kalalakihan. So yun lamang po mga kasawi sa ating sender. Naway naintindihan niyo po yung aking suggestion tungkol dito. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.